Hello mga mare! Welcome to my mini vlog. Dumating na nga itong in-order ko na mga ilaw online. At mamaya ay ikakabit na ng electrician sa aming resort.
Doon
Kaya kailangan ko nang buksan itong mga parcel at i-check kung meron bang defective or kailangang ibalik sa supplier. Una ko nga maring binuksan itong cove light para doon sa kwarto, sa center light.
Una Eto
Ito nga mga mare, yung RGB LED strip light na ceiling cove light na pwede rin sa living room, sa kwarto, or kung saan man gusto na pang ceiling. Ang kailangan ko nga lang mga mare is more or less 5 meters, pero ang available lang kasi is 10 meters yung pinakamaiksi.
ang
Pero meron din naman sila na 15 meters or 20 meters. Si Daddy nga ang nagsuggest nito kasi gusto niya merong iba't ibang kulay katulad ng red, green, yellow.
Si
Tapos sunod ko na ngang binuksan etong pin light na panlagay ko doon sa may bintana. Tatlong piraso na nga ito mga mare at black na yung napili ko, tapos yung pinakamaliit na watts lang 5 watts. Kung meron nga lang 3 watts ay 3 watts sana ang pipiliin ko mga mare kasi nga tabi-tabi naman yung ilaw para hindi din maaksaya sa kuryente. Kaso dahil ito lang ang available ay ito na rin yung binili ko. Tapos mga mare, sa same supplier din ay meron din silang ganitong parang spotlight. Ito na may dalawang piraso na binili ko para doon sa harapan doon sa may TV. Ang ganda nga nito mga mare kasi foldable siya kaya pwede mo siyang itutok parang spotlight ba.
V
Meron din ngang white nito pero black na yung pinili ko. Tapos ito naman yung pin light na 10 pieces ang bili ko is 500 plus lang. Actually mga mare, dapat talaga hindi kami dito bibili online kasi ngayon naging experience ko pag sa online medyo hindi siya ganun kataas ang quality.
T
Kasi nga kung i-compare mo yung price eh ang mura talaga niya. Pero dahil talagang kapos na kami sa budget, eh eto na muna ang aming binili. Eto nga mga mare na nabili ko para doon sa kisame sa labas. Alam mo ba kung ito ay bibilhin ko doon sa tindahan na malapit dito sa amin ay napakamahal nito, parang 500 plus isa. Pero dito 200 plus lang. Kaya ang laki din talaga na natipid namin na dito kami bumili sa online nitong mga iba't ibang klase ng ilaw. Tapos dito naman sa resort ay kanya-kanya sila ng ginagawa. Eto nga nagpipintura ay minamasilyahan na etong loob ng kwarto kasi nga hinahabol-habol para umabot dun sa event na mapinturahan na. Dito nga mga mare, sa aming mga pinapagawa ay talagang tipid na tipid kami. Ang hinahanap namin syempre ay yung mas makakamura kami ng konti kasi talagang limited ang budget. Kahit eto nga pagpapapintura ay dapat ikokontrata namin. Nag-canvas kasi kami ay ang sabi sa amin gagastos daw kami ng mga 55,000. Kaya napagdesisyon na namin na mag-hire na lang kami ng pintor at kami ang bibili ng materials. Kasi nung kinocompute-compute ko ay halos kalahati yung matitipid namin kung mag-hire na lang kami ng pintor arawan at kami yung bibili ng materials.
Na
Yun nga mga mare, kung wala kang kontrata, talagang malaking matitipid mo, pero talaga nakaka-stress din kasi lahat ng detalye ay ikaw mag-iisip, ikaw ang bibili, ikaw lahat ang tatanungin. Pero dahil wala naman kaming choice, dahil limited nga ang budget, pero gusto namin maipatapos ito, ay talagang kami na ni Daddy ang nagtutok sa pagpapagawa sa lahat ng bagay. Buti na rin lang nga mga mare at si Daddy ay nandito na kasi kung si Daddy ay nasa ibang bansa pa ay hindi ko alam kung paano kong pagkakasyahin ang panahon ko. Kasi nga ako ay nag-oopisina tapos may dalawa pang bata na hinahatid sa eskwela, tapos kung ganitong may pinapagawa, sinong bibili ng mga materials? Pagkatapos ko ngang sumilip doon sa kabila ay itinuloy ko na muli itong pagbubukas itong mga parcel para sa mga ilaw na gagamitin. Pero tuwang-tuwa ako mga mare dito sa binuksan ko, eto yung salamin para doon sa lavatory. Eto kasi yung nauuso ngayon na may ilaw at tricolor na napipindutin mo lang sa harapan.
Na aw
Kaya itinabi ko na nga muna mga mare lahat ng aking pinagbubuksan at pinaglalagyan na rin ng mga pangalan.
Para pag ako ay nasa opisina at dumating na yung gagawa ay hindi na nila ako kailangang tanungin kung alin ito, para saan ito. Alam mo ba mga mare na sa pagpili ko ng mga ilaw na yan talagang nanakit din ang ulo ko kasi nga imaginein mo, 10 klase ba naman na iba't ibang ilaw na iba't iba yung paglalagyan ng aking i-check out. Tapos bago ko pa i-check out ay tinitingnan ko yung reviews kung maganda at kung kailan yung expected delivery niya. Kasi nga may hinahabol kaming deadline. At pagkatapos nga mga mare ay eto, pumunta naman ako sa bibilhan namin para dun sa ceiling doon sa kisame sa labas. Kasi nag-canvas na kami dito mga mare kung ano bang ilalagay namin, kung spandrel ba or ganitong mini ribs. Dapat nga ay fluted ceiling wall din ang ilalagay dito kaso naisip ko plastic yon, mas matibay talaga pag ganitong lata. Kaya napagdesisyon na namin ang ilalagay namin ay itong mini ribs, tapos may maganda pang kulay na available, yung oak natutugma dun sa design na aming gusto.
Wood.
At dahil malapit nga lang ito ay naihiling ko na i-deliver na lang.
To.
So yun lang muna ulit mga mare.
So
Bye!